Gaano katindi ang sakripisyo ng Diyos para sa tao? Kapag ikaw ay isang ama at sinabi ng iyong anak, "Tatay, pupunta ako sa lugar ng mga kriminal upang tulungan ang mga nangangailangan doon." Maaaring pagsasabihan mo ang iyong anak at payuhan siya na huwag tumuloy doon dahil sa panganib. Maaaring magkahalong pagmamahal sa kanya at pagmamahal sa iyong sarili ang mga dahilan na hindi mo papayagan ang iyong anak na pumunta sa isang mapanganib na lugar. Dahil mahal mo siya, ayaw mo siyang mapahamak. Pero maaari din na isa pang dahilan na ayaw mong mapahamak siya ay dahil iniisip mo na tiyak na ikaw ay malulungkot kapag may nangyaring masama sa kanya. At ang dahilan na iyan ay pagmamahal mo sa iyong sarili. Pero narito ang pinakadakilang pagmamahal na dapat pakaseryosohin ng tao. Ang Diyos, nang dahil sa napakalalim na pagmamahal niya sa tao, kanyang ibinigay ang kanyang bugtong na anak, ang Panginoong Hesus, upang mamatay at mabuhay muli alang-alang sa kaligtasan ng mga tao mula sa mga kasalanan. Sa Roma chapter 5 verse 8 ay ating mababasa, "Datapwat ipinagtatagubilin ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin, na nang tayo'y mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay dahil sa atin." At sa Juan chapter 3 verse 16 ay atin ding mababasa, "Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan, Na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaibigan, huwag mong kakalimutan, binigyang prioridad ng Diyos ang tao kesa ang kanyang bugtong na anak. Pinabayaan ng Diyos Ama ang kanyang bugtong na anak para sa atin. Sabi mismo ng Panginoong Hesus habang siya'y nakapako sa krus, "Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan?" Bakit ginawa ng Diyos ang ganito katinding sakripisyo? Dahil po mahal na mahal niya ang tao. Alam mo, kaibigan, kahit pa mangyari na iisang kaluluwa lang ang maliligtas dahil sa pagkamatay at pagkabuhay na muli ng Panginoong Hesus, magsasakripisyo pa rin ang Diyos alang-alang sa iisang kaluluwa na iyan. Hindi po matutumbasan ng kayamanan ng buong sanglibutan ang pagpapahalaga na ginagawa ng Diyos sa tao. Nasusulat, sapagkat ano ang mapapakinabang ng tao na makamtan ang buong sanglibutan at mapapahamak ang kanyang buhay? Marcos chapter 8, verse 36. Kaya pakaseryosohin po natin ang ating pananampalataya sa Panginoon. Huwag po nating sayangin ang napakadakilang sakripisyo ng Panginoon para sa atin.
Bilang pagtatapos, narito po ang nakasulat sa Unang Juan chapter 5 verse 18. Nalalaman natin na ang sinumang ipinanganak ng Diyos ay hindi nagkakasala. Datapwat ang ipinanganak ng Diyos ay nag-iingat sa kanyang sarili at hindi siya ginagalaw ng masama.